Hi guys, ito nga pala yung nangyaring engkwentro kahapon mula Sumulong hanggang sa ano, Santa Milagrosa.
Ayan, oh, tignan mo ito mga to.
Grabe ang habol ang nangyari, tsaka barilan guys.
Okay na Ayun, babarila na. Putang ina mo. Yuko, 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 yuko! Yuko, bola, yuko!
Ay, atras ka, atras ka.
Yuko na kayo, yuko!
Anak, anak, anak. Anak,
Abul, wala na, okay na, wala na, wala na. Yuko, yuko.
Daddy, atras, daddy. Daddy, atras, daddy.
Wala na, wala na, wala na. Wala na.
Ay, kung bumalik.
Wala na, wala na.
Wala pabalik.
Wala na, wala na, wala na.
Nasaan na?
Ando na, nando na.
Oh my God.
Hinabol nila, oh.
Daddy, wag ka na magbukas ng bintana!
Wala na, wala na, wala na, wala na dito, wala na.
Eh, baka bumalik.
Wala na, wala na, wala na.
Saan ka ba ko?
Wala na, wala na.
Bakit kaya nam- nambaril yun?
Gina
Atras tayo.
Tayo na, lakatan na. Ay, dapa, dapa, yan. Ayun yung isa, sugatan, bagsak oh. Dami.
Ay, binabaril sila sa loob ng kotse.
Ito sa adventure, parang adventure.
Oo. Ate, huwag ka nang pumunta doon.
Balay, ano, meron pa. Yun oh.
Lumalaban eh.
Mga putok pa. Uy, putang ina.
Putang ina, may kala. Saan yung kalaban nila?
Bagsak yung ano.